Mingming! Ang dami talagang pusa, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam.
Teka, tawagin ko.
Hmm.
Ano kasi?
So ito na nga po yung uh, mga pusa nung uh, fourteen cats. Ngayon po ay dumagdag na po yung mga pusa. So ngayon pong araw po uh, kukunin po yung mga pusa. So dito lang po yan sa may uh, Binangonan Street, no, may Paho, Caloocan City, itong mga pusa at uh, kukunin na po ngayong araw. Ayan po. So dadalhin daw po yung pusa sa may uh, Dasmariñas, Cavite, no.
Ito na.
Uh, ito pong mga pusa. So iyon po, uh, nakakulong po yan sila.
Ito, itong may sipon to.
Ayan.
Talagang baby pa to. May sakit na to.
Mm.
Ito, halika na. Ito na, baby.
So ayan po, no, napakarami po nila.
Ito na, ito.
Mm.
Dali lang. Mababait sila.
Ito po tayo sa bakanting lote.
Halika na, nak.
Ayan, ito po yung mga katorse pusa. Ayan, kinontain na po muna nila.
Ngayon po, ang uh, dumagdag po yung pusa, naging seventeen cats na.
May, may dumating pa isa doon. Maliit, magaganda rin. Ano ba naman itong mga ito?
So ayan po, no.
Agay! Natakot tuloy sila.
Di ano mo lang siya eh.
Pahigain mo na. Pahigain mo.
Isa-isa mo lang sa isa, isa-isa mo lang, isa-isain.
Ay, natakot tuloy. Akala tuloy.
So ayan po yung ah uh,
Magalaw talaga yung kulungan mo, te. Ay. O, sige.
hindi, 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 hindi kasi siya.
Ay, suy, suy. Natakot. Hindi, hindi mababait yun.
So ayan po, no.
Dali lang. Akala tuloy sila. Kasi maraming tao, hindi sila sanay sa... Kaya, ay, nak, wag nak.
Mm.
Ala, yan.
Ayun na.
Parang itaas pa taas na natin.
Itaas lang, taas lang para di sila makaano.
Matas kasi yan.
Ito na.
Oh, sige.
C three.
Ah, uh, sila po ay natakot po, no, natakot dahil nga po. Pero yung may-ari po, no, sanay naman po.
Makalpas talaga. Wait lang ah.
Mm.
Bye-bye, love. Bye-bye, baby. Ito ay si Sito.
Yan, ano pangalan yan?
Sito.
Sito. Mm. So ayan po, uh, ito na po yung update natin nga na-rescue na po yung mga fourteen cats. Uh, dadalhin na po siya sa Dasmariñas, Cavite, itong mga pusa. Uh, yan nga po, uh, medyo nahirapan ang pagkuha nila dahil nga po uh, natakot po sila yung mga pusa, no, kaya ayan. So ito po ay araw po ng Lunes, uh, June two. Uh, yan na po, uh, wag na po kayong magbahala kung bakit uh, hindi pa nakuha. Uh, ngayon pong araw ang pagkuha ngayon ng mga fourteen cats. So ayan po. Salamat. Ayan.
Mama, sandali, natatatakan mo sa pina. Matataba yung ano na yun, mga... Ah, sandali lang.
Teka lang.
Sandali lang.
Ayan po si Irene, ang kulay dilaw. Ang sito, yung kulay itim.
Ay, hindi, Erin! Ay, Diyos ko, natakot.
Mm.
Takot sila kasi hindi sila talaga tingnan mo na siya. Mamaya na.
Lambingin lang muna, lambingin. Ayan.
Erin! Ano pangalan?
Ah, may, may, may mga pangalan pala yan sila lahat.
Oo, siyempre. Yung iba, hindi wala pang pangalan. Mingming lang tong ibang to.
Ming Ming.
<laughs> Ayan, may lahi yung isa, oh.
Ito si C three. Sa C three namin. Ito kasama.
Yung may sugat?
Oo, kasama si Mama Ana niya pag-rescue namin.
Mm.
Nakasama pa? Oo, sama yan. Pinadala sa akin. Tatlo nga yan eh.
Saan na po yung isa? Ah, yung dalawa nandito.
Na isa, naglayas. Kasi nandito nga lang.
So, nandito po yung dalawa, no. Natakot po dahil nga po, ah, ano, ayun po, natakot po.
Ha?
Ming Ming!
Oo. Ayan. Ay, nakuha mo? Oo.
Mm. Ito na po sila, no, ah, ma-rescue na po ngayong araw. Ah, dadalhin po yan sa
Dito, dito. Anak ko na.
Ito mo nilagay, ma'am.
Stray Feeds and Cats.
Yung isa doon.
Doon po sa Pangasinan po, no.
Halika na.
Maliit lang eh. Bayaran ko muna ah. May stress sila eh.
Hmm.
Ito si C two. Si C three, yung may lahi ko.
Oh, ang ganda niya.
Aray ko, Diyos ko.
May lahi yan, no. Hawakan mo sa leeg.
Ay, naku, nak, wag.
Sa batok, madam, sa batok.
Diyos ko, baka masugat mo ako na.
Ayan.
Sige.
Ito naman, kasama niya to sa may ano, C three. Halika na, dito na. Huwag ka matakot.
Sa leeg, hawakan sa leeg.
Batok, madam. Yan.
Ayan.
Sige, sige.
Sandali na, sandali. Natakot kasi sila. Sige po, bukas. Nasaan na si Irin?
Sige na yun.
Irin!
Nandiyan sa loob, nasa, ano, sa sulok. <laughs>
Ay, si Whitey nakalabas.
Si Whitey. <laughs> So, ayan po, ah, ngayon po ang araw po ang pagkuha po ng apusan, no. Ito na po ang pag-rescue. Dadalhin po sila sa ah, Dasmariñas, Cavite po, no.
Dito. Kunin ko lang yung alaga. Nak!
Itong ah, pusa.
Halika na. Whitey!
Natatakot siya, natatakot.
Hindi sila sanay sa tao kasi ako lang talaga yung nag-aasikaso din.
Hmm. Ayan po.
Nasaan na yung may lahi mo, te? Ay,
Nandoon na.
Si C three tsaka si C two yan, magkapatid yan.
Ah, ah, paamuhin mo muna, paamuhin. So andito po yung uh, isa, dalawa yung nakatakas eh, nandito.
Huwag mo lang kuya sundan.
Uh-uh.
Natatakot ko sundan. Nasaan na ba yun?
Nandoon, nandoon sa sulok. Ayan.
Excuse me. Excuse me. Whitey. Halika na, Whitey. Whitey. Asan si C three? Si Erin. Erin.
So ayan nga po, ah, uh, sa mga nagtatanong po sa akin, no, ah, kung bakit pa raw hindi pa nako na rescue mga pusa. Nga ngayon po, ngayong pong araw po, ang ma-rescue po yung pusa. Araw po ito ng Lunes, no. Ah, uh, John John to, no, John to ito. Ah, ayan po. Ayan po, ah, natakot po yung mga pusa dahil nga po ah, hindi sila sasanay sa kulungan. Kasi dito kasi maluwag kasi ang parking po dito, no, ah, sa loob. Kaya hinuli muna ng hinuli yung mga pusa.
Erin.
Pero hindi naman po sila dito makatakas, no, dahil po ah, mataas po ang bakod.
Erin, halika na. Erin. C two. C three, C one.
Sito.
C three to.
Ayan, sito.
Hindi si Erin to.
Hmm. So ito na po guys, no, ah, kukunin na po yung ah, pusa na fourteen cats. Ayan po, nasa loob po yung ah, mga pusa. So ayan po, ah, ito po ay seventeen cats na seventeen cats na po ang nandito, no. So kukunin na po yung mga pusa. Ito na po yung ating pinaka-update.
Baka masikip na. Ayan ah.
Ang babait po niyo. Isa pa doon na, bali apat pa doon, ang dami na dagdag.
Apat na nga. Babasahin ko na lang ito mamaya kasi may
Dating doon, pakawalan lahat dun, no, sa may shelter.
Napakaraming pusa.
Or meron silang lagayan.
yung pusa. May kwarto lang sila sila. Kasi ang mga aso na kwarto rin yun.
Hmm. Yan naman si Whitey.
Ano na nga eh. Dalawa na dagdag, no?
Oh, dalawa.
Bali, ilan po lahat?
seventeen.
<laughs> Yeah.
Oh.
May na, may dumating na umampon.
Hmm, seventeen na sila lahat kasi dumagdag pa yung dalawang maliit eh.
Yung ang ganyan.
Mababait kayo.
Yung isa, ti ano yung isa, nadaganan na.
Okay lang yan, malaking aso na pusa naman siya, walang problema. Ito, kapitbahay ko nagagalit siya, marami daw akong pusa. Kaya sige po, pasensya na sa mga friends ko, followers ko nga nagbinablog ko ito, ito eh. Okay po, bye-bye. Ito po, ang isa sa vlogger. Isa rin sa tumulong. Isang rider. Hindi, hindi, hindi.
Si ma'am din. Hindi nagpapako si ma'am.
Tsaka ito rin po. Hindi po. Sige po, bye-bye. Okay, bye-bye. Kaya nirescue.
Pa?
Hoy!
Spencer. Yung nagba...
Talagang maalagaan ba sila niyan sila, Junior?
Mm.
Maalagaan ba talaga?
Ito, ito shelter niya. Animal. Ay, hindi yan.
Pag kumita ka, bumili ka ng magandang ano, yung pang ano mo lang, pang vlog mo lang. Bye-bye, Nini. Ingat na kayo, ah, kuya. Bye-bye mga baby ko, ha. Bye-bye. Bye-bye, auntie. Susuy. Bye.
Ginak kayo mag
Susuy. Bye-bye. Thank you sa lahat. Suporta ko. Thank you ang pusa. Wala na, wala nang
iyak na yan <laughs> kasi ayan na.
Ayoko na, ayoko na. Ayoko na.
Mm.
Ayoko na.